Ang mga kaganapang tinalakay sa video na ito ay naganap sa Canadian City of Laval noong October two, two thousand nine. Ang thirty-seven years old na si Natasha Cournoyer ay hindi dumating upang makita ang kanyang ina at hindi rin siya sumasagot sa mga tawag sa telepono at wala din siya sa bahay nito. Wala sa mga kaibigan at mga kasamahan sa trabaho ni Natasha ang nakakita sa kanya noong araw na iyon bandang alas singko ng hapon. Nag-file ng missing person report ang kanyang mga kamag-anak at sinimula ng pulisya ang kanilang investigasyon. Nagtrabaho si Natasha bilang isang public relations specialist sa Correctional Service ng Canada. Nagpasya ang mga detective na pumunta sa kanyang pinagtatrabahuan at kapanayamin ang kanyang mga kasamahan pagdating doon. Nalaman nilang nasa malapit na parking lot ang kotse ni Natasha ng mga sandaling iyon. May isang lalaking nakatayo malapit sa kotse ni Natasha. Siya ay sobrang kinakabahan at medyo kakaiba ang kinikilos nito habang nakikipag-usap ito sa mga pulis. Sinabi niya sa kanila na may relasyon sila ni Natasha at kaya nandoon siya ay dahil sinusubukan niyang malaman kung saan maaaring pumunta si Natasha. Ang pangalan ng lalaki ay si Michael Truter. May mga gasgas sa likod sa pinto ng sasakyan ni Natasha. Gayunpaman, hindi malinaw kung ito ay may kinalaman sa kanyang pagkawala o kung ang mga gasgas na ito ay lumitaw ng mas maaga at walang dahilan upang paghinalaan si Michael Truter ng pagkakasangkot sa pagkawala ni Natasha. Ipinagpatuloy ng mga detective ang kanilang trabaho matapos makapanayam ang mga kasamahan ni Natasha. Nadiskubre nilang nasa trabaho siya noong October one, two thousand nine. Iyon ang araw bago siya mawala. Wala ni isa sa mga katrabaho niya ang nakapansin ng kakaiba sa kanyang pag-uugali ng araw na iyon. Siya ay nasa good mood at masayang binati ang kanyang mga katrabaho. Parang walang bumabagabag sa kanya. Noong October two, kinakailangan ni Natasha ng day off dahil plano nilang mag-ina na resolbahin ang issue sa lapida para sa kanyang namatay na ama. Kaya noong October one, mas matagal siyang nanatili sa trabaho kaysa sa karaniwan niyang routine at umalis ng gusali bandang alas otso ng gabi. Ayon sa mga kaibigan ni Natasha, siya ay walang problema sa kanyang trabaho at hindi ito nakitaan ng pagkabagot o kaaway. Wala din itong mga ugnayan o personal na kontak sa mga bilanggo.
Siya ay inilalarawan ng kanyang mga kasamahan bilang isang bukas at mabait na tao. Ang pulis ay nagpadala ng isang malaking bilang ng mga pulis upang hanapin si Natasha Cournoyer. Kasangkot pa sa paghahanap ang aviation at canine service. Sinuri muna nila ang teritoryong katabi ng parking lot. Gayunpaman, wala silang nakitang mga senyales na makakatulong sa pagsisiyasat. Ang mga kaibigan at kamag-anak ni Natasha ay walang sawang naglagay ng mga flyer na may kasamang mga larawan niya at umaasang may makakita sa kanya o may alam tungkol sa kanyang pagkawala. Ang mga unang oras sa kanyang pagkawala ay napakaimportante dahil ang huling taong nakakita sa kanya ay makapagbibigay ng importanteng detalye at magkakaroon ng clue ang kapulisan. Ngunit October two nang naiulat na nawawala si Natasha, nahirapan ang kapulisan na makapaghanap ng clue o ebidensya pagkatapos ng dalawamput isang oras nang siya ay umalis sa kanyang pinagtatrabahuan. Ang mga aktibidad sa paghahanap ay naganap noong ikatatlo, ikaapat, ikalima ng Oktubre at walang nangyari sa kanilang paghahanap. Dahil dito, nag-alok ang kanyang mga kamag-anak ng sampung libong dolyar na paubaya para sa impormasyong makakatulong sa pagtukoy sa kinaroroonan ni Natasha. Naniniwala si Michael Truter na may kumidnap sa kanya. Siya ay nakiusap sa kidnapper sa pamamagitan ng telebisyon at hiniling na palayain na ang kanyang minamahal. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, pinag-aaralan naman ng mga pulis ang personal na buhay ni Michael at Natasha. Sila ay magkarelasyon sa loob ng apat na taon at napag-alaman ng pulisya na malayo sa ideal ang kanilang relasyon dahil ilang beses na naghiwalay sila Michael at Natasha, ngunit ipinagpatuloy nila muli ang kanilang relasyon. Isinaalang-alang ng mga pulis ang lahat ng posibleng bersyon ng pagkawala ng babae sa pagpapanumbalik ng mga pangyayari noong huling araw ni Natasha sa trabaho. Ang mga imbestigador ay inakses ang mga C C T V camera sa loob ng gusali ng kanyang pinagtatrabahuan at sa harapan nito ay pumasok siya sa gusaling pinagtatrabahuan bandang alas nuwebe kwatro ng umaga. Pumasok si Natasha sa trabaho sakay ng kotse na iniwan niya sa isang bukas na paradahan at kakaunti ang mga parking space noong umagang iyon. Ipinarada niya ang kotse sa tapat ng kalsada. Habang sinusuri ang mga recording, nalaman nilang umalis si Natasha sa gusali alas nuwebe otso ng gabi.
Sa isa pang footage ng C C T V, nakumpirma na pumunta siya sa lugar kung saan niya ipinarada ang kanyang sasakyan, ngunit ang bahaging iyon ng parking lot ay nagkaroon ng mahinang ilaw. Sa parehong punto, nawala si Natasha sa kadiliman pagkatapos ng ilang minuto at makikita kung paano nakabukas ang mga headlight ng kotse. Nagsimulang umandar ang sasakyan at hindi ito sa exit dumaan kundi sa tapat ng parking lot. Ang lugar na ito ay mahina din ang ilaw kung saan huminto ang kotse at ang mga headlight ay namatay. Ang sasakyan ay huminto sa lugar na ito ng halos dalawampung minuto at pagkatapos ay nagsimulang lumipat sa exit. Hindi ito ang kotse ni Natasha dahil siya ay nagmaneho ng isang Mazda. Sa isa pang record na kuha galing sa isang Ford Windstar minivan, sa video ay lumabas din na ang kotseng ito ay pumasok sa parking lot ng six thirty-five p m at pumarada sa tabi ng kotse ni Natasha. Base sa lahat ng nakita sa video, ay inakala ng mga pulis na ang pagkawala ni Natasha Cournoyer ay parang kidnapping. Sa ikalimang araw ng paghahanap noong October six, two thousand nine, hindi na tungkol sa nawawalang tao ang nagpabigla sa kanyang pamilya, kundi tungkol na sa natagpuang bangkay ng isang tao. Nalaman nila ang bangkay ni Natasha ay natagpuan sa isang bakanteng lote sa Point O Trumbull area, mga dalawamput milya mula sa kanilang pinagtatrabahuan. Ang katawan ay nakahiga sa tabi ng isang maruming kalsada na patungo sa tabing ilog. Ang balitang ito ay ikinagulat ng kanyang mga kamag-anak at kaibigan. Lalong sumama ang pakiramdam nila nang marinig nila ang report ng medical examiner na umeksamin kay Natasha na sakal ang sanhi ng pagkamatay nito. Bago ito namatay, siya'y sinaksak ng siyam na beses sa mukha at nabasag ang ilong ni Natasha. May mga marka sa kanyang pulso at bukong-bukong na nagpapahiwatig na siya'y itinali. Sa kanyang puwerta, nakatagpo sila ng seminal fluid sa loob ng katawan na nagsilbing source ng D N A. Habang hinihintay ang resulta ng D N A analysis, sinubukan ng mga detective na kilalanin ang may-ari ng minivan na naitala noong araw na nawala si Natasha. Noong two thousand nine, may dalawang motel malapit sa pinagtatrabahuan niya sampung araw matapos matagpuan ang bangkay noong October sixteen, two thousand nine. Binisita ng pulis ang dalawa at tinitingnan ang mga card na inokupa ng bisita sa pag-check-in. Natuklasan ng pulisya na ang isang lalaki na nagmamay-ari ng sasakyang Ford Windstar at nanunuluyan sa Lido Motel noong araw na nawala si Natasha Corney.
Ang lalaki ay napag-alamang forty-eight years old na si Claude Lelouch na may record na isang sex offender at dalawang beses na nagsilbi noong nineteen ninety-three. Hinatulan siya ng korte ng isang taong pagkakakulong at dalawang taong probasyon dahil sa pamimilit sa isang nineteen years old na babae na makipagtalik sa kanya. Noong two thousand five, hinatulan ng korte si Lelouch ng apatnapu't buwang pagkakakulong dahil sa pagtatangkang dukutin ng isang seven years old na batang babae. Dahil sa awa ng Diyos, nagawa nitong kumawala sa kanya at mabilis na tumakbo sa bahay ng malapit na kapitbahay. Isipin mo lang ang mga salitang tinangka nitong kidnapin ng isang seven years old na bata at pinarusahan lamang siya sa bilangguan ng apatnapu't buwan. Noong November two thousand eight, nakalabas na naman si Lelouch. Nagsimula siyang magtrabaho bilang isang karpintero at nagpakasal sa isang babae na may dalawang anak noong two thousand nine. Lahat sila ay tumira sa bahay na ito na may sampung minutong biyahe mula sa parking lot kung saan nawala si Natasha Corney. Kaya gaya ng sinabi ko, bago natuklasan ng mga detective na si Claude Lelouch ay nag-check-in sa isang motel ng gabing nawala si Natasha Corney, tumawag sila ng mga forensic expert sa silid kung saan siya tinutuluyan ay nakita nilang may bahid ng madilim na pulang mantsa sa carpet at ipinadala ang mga sample para sa pagsusuri sa parehong araw na pumunta ang mga detective sa address kung saan nakatira si Lelouch upang makipag-usap sa kanya dahil sa likas na katangian ng mga kaso kung saan siya dati ay nakulong, ang kanyang D N A ay nasa pag-aari ng pulisya. Gayunpaman, kailangan nila ng panahon para ikumpara ito sa nakitang D N A sa katawan ni Natasha na itinanggi ng lalaki na alam niya kung sino si Natasha Corney. Ngunit inamin niya na madalas siyang pumupunta sa Lido Motel dahil mura ito. Ayon sa kanyang kwento, hindi siya nasisiyahan sa kanyang buhay at sa kanyang asawa kaya madalas siyang umuupa ng kwarto sa isang motel at tumatawag siya ng mga babaeng nag-aalok ng serbisyong sexual para sa pera. Kapag tinanong kung nasaan siya at kung ano ang ginagawa niya noong October one noong araw na nawala si Natasha. Sinabi ni Lelouch na wala siyang natatandaan na kasama niya ito at wala siyang natatandaan na nakita niya ito kahit minsan. Matapos matagpuan ang bangkay noong November five, two thousand nine, ang mga detective ay muling nagpunta sa kanyang bahay sa pagkakataong ito. Sa pagsusuri ng D N A, natukoy nila na ang seminal fluid sa katawan ni Natasha ay kay Claude Lelouch. Ang D N A ni Natasha ay natagpuan sa silid ng motel na nirerentahan ni Claude at sa loob ng kanyang sasakyan. Hindi kilala ng biktima ang suspect at walang kaugnayan ang krimen sa kanyang trabaho bilang communication officer para sa isang correctional service ng Canada.
Ayon sa Montreal Police, sa tingin ko ang pag-aresto sa suspect ay malaking tulong upang hindi makaramdam ng takot at mas ligtas ang mga mamamayan sa kalye, sabi ni Montreal Police Inspector Daniel Russo. Ang mga kapitbahay ni Larouche ay nabigla sa pag-aresto sa kanya dahil inilalarawan nila si Larouche bilang palakaibigan at magalang. Kinabukasan, November six, two thousand nine, si Claude Larouche ay naging suspect sa kaso ni Natasha Corney. Noong una ay itinanggi niya ang kanyang kasalanan ngunit sila ay may sapat na ebidensya laban sa kanya. Inamin niyang binawian niya ng buhay si Natasha ngunit kasabay nito ay iginiit niyang ayaw niyang gawin ito at aksidente ang pagkamatay nito. Naganap ang paglilitis noong two thousand eleven. Ipinakita nito ang dalawang bersyon ng pangyayari. Ang bersyon ng nasasakdal at ang kanyang mga abogado ayon pa sa bersyon ni Claude Larouche ng gabing iyon ay naghihintay siya sa parking lot para sa isang nagbebenta ng mga illegal substances. Nakaupo si Larouche sa kotse nang may makita siyang babae na sumulpot sa tabi niya at ito ay si Natasha. Inatake niya ito at itinulak papasok sa loob ng sasakyan niya at sinara ang pinto sa kanya ito kinausap ayon pa sa kanya. Pumayag daw si Natasha na sumama sa kanya sa motel. Ang memory lapse ang inalibay ni Larouche kung bakit hindi niya matandaan kung bakit siya nakatayo sa kabilang bahagi ng parking lot sa loob ng dalawamput minuto at kung ano ang himalang ginawa niya kay Natasha. Ayon kay Larouche, noong nasa motel room sila, inalok siya ni Natasha na pasayahin siya kung pakakawalan siya nito. Pagkatapos ay pumayag siyang gawin ni Natasha ang nais ipagawa ni Larouche sa kanya. Nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan. Habang nag-aaway sila, nawala ng kontrol si Larouche at inatake niya si Natasha at kalaunan ay sinakal niya ito. Pagkatapos ay nilinis niya ang kwarto at inilipat ang katawan ni Natasha sa kanyang sasakyan pauwi at pagkarating niya sa kanyang bahay ay nahiga. Noong umaga nang ang lahat ng mga illegal substances na kanyang ginamit ay nawalan na ng bisa, napagtanto niya na siya ay may ginawang bagay na hindi na mababawi kaya nagpasya siyang kunin ang katawan ni Natasha at pinunit niya ang mga dokumento, I D at mga A T M card ni Natasha at itinapon ang mga ito sa bintana ng kotse habang siya ay nagmamaneho. Itinapon niya rin ang katawan ni Natasha sa gilid ng kalsada kung saan nakita ng kapulisan ang kanyang bangkay. Habang nagsasalita si Larouche ay mas maraming tanong ang itinanong sa kanya ng kapulisan.
Nang sinubukan ni LaRouche na kumbinsihin ang mga kalahok sa paglilitis, ang bersyon ng prosecution ay may material na ebidensya bilang basihan, ngunit mayroon din silang saksi na nagsasabing naglalakad siya ng kanyang aso malapit sa parking lot noong araw ding iyon na nawala si Natasha Corney. Doon niya nasaksihan kung paano ni Claude Larouche sinubukang salakayin ng isang batang babae na nagja-jogging, ngunit nang makita ni Larouche ang isang lalaki na may kasamang aso ay mabilis itong umalis. Mga alas siyete ng gabi ay inatake niya si Natasha Corney makalipas ang isang oras. Naniniwala ang piskal na si Larouche ang nagtali kay Natasha at dinala siya sa isang motel na labag sa kanyang kalooban at matapos ay hindi na siya nakalabas ng buhay sa motel. Noong June two thousand eleven, si Claude Larouche ay napatunayang nagkasala. Hinatulan siya ng korte ng habang buhay na pagkakakulong na may posibilidad na parol matapos ang dalawampu't limang taon na pagkakakulong. Sa panahon ng paglilitis, natuklasan nila na dalawang linggo pagkatapos ng kanyang pag-atake kay Natasha Corney, si Larouche ay sinubukang sakalin ng isa pang babae na si Dominique Martel at kinagat ang kanyang daliri at nakayanang labanan ang pag-atake. Sa panahon ng paglilitis sa kasong ito, idineklara si Larouche bilang isang mapanganib na kriminal na ayon sa batas ng Canada at walang katiyakan ang kanyang pananatili sa bilangguan at halos hindi siya makakaasa ng maagang parol. Si Natasha ay nagkaroon ng tahimik at masayang buhay. Nagkaroon siya ng mga pangarap at layunin. Ang buhay na ito ay ninakaw mula sa kanya ng isang tao na nakagawa ng mabibigat na krimen, ngunit siya ay malaya dahil ang taong ito ay may nakaraan na ginawang krimen at patuloy na namumuhay na malaya kasama ng mga tao. Paano sinubukan ng isang lalaki na dukutin ang isang pitong taong gulang na batang babae at hindi siya kinasuhan na naipit sa bilangguan ng matagal? Bakit walang kumukontrol sa kanya? Ang mga tanong na ito ay hindi maaalis sa isip ng pamilya at mga kaibigan ni Natasha dahil kung sana umaksyon ng mas maaga ang mga kapulisan, buhay pa sana si Natasha. Mga kabayan, anong masasabi nyo sa ating kwento? Please comment down below.